Sa isang panahon na laganap ang panlilinlang, maling aral at paglayo ng tao sa katotohanan, may isang tinig na tumindig upang magpaalala, isang maikling sulat, ngunit hitik sa babala at pag-asa. Ito ang Sulat ni Hudas, isang paanyaya na ipaglaban ang pananampalataya, manindigan sa katotohanan at manatiling tapat sa Panginoong nagliligtas. Habang pinapakinggan natin ang mga salita niya, naway muling mag-alab ang ating puso sa katapatan, kabanalan at pag-ibig ng Diyos.
Ang Sulat ni Hudas. Unang Kabanata. Mula kay Hudas na alipin ni Hesukristo at kapatid ni Santiago, mahal kong mga pinili ng Diyos Ama na maging Kanya, na minamahal niya at iniingatan ni Hesukristo. Sumainyo nawa ang higit pang awa, kapayapaan at pag-ibig mula sa Diyos. Mga huwad at sinungaling na guro. Mga minamahal, gustong-gusto ko sanang sumulat sa inyo tungkol sa kaligtasang natanggap natin. Pero naisip ko na mas kailangan ko ngayong sumulat tungkol sa mga bagay na magpapalakas sa inyong loob upang manindigan sa mga aral ng ating pananampalataya. Ang mga aral na ito ay pinagkatiwala ng Diyos sa mga pinabanal niya at hindi dapat baguhin. Sumulat ako sa inyo dahil hindi ninyo namalayan na napasok kayo ng ilang mga tao na pinipilit baguhin ang mga aral tungkol sa biyaya ng Diyos upang makagawa ng kalaswaan. Tinalikuran nila ang ating Panginoong Hesukristo na nagmamay-ari ng ating buhay. Sila'y mga taong walang Diyos na noon pa man ay nakatakda ng parusahan ayon sa kasulatan. Kahit alam nyo na, gusto ko pa ring ipaalala sa inyo na kahit iniligtas ng Panginoon ang mga Israelita sa pagkaalipin sa Ehipto, sa bandang huli ay pinatay niya ang ilan sa kanila dahil hindi sila sumampalataya sa Kanya. Alalahanin niyo rin ang mga anghel na hindi nanatili sa dati nilang kalagayan, kundi iniwan ang kanilang lugar. Ginapos ng Diyos ang mga iyon ng mga kadenang hindi mapuputol at ikinulong sa napakadilim na lugar hanggang sa araw na hahatulan sila. At alalahanin niyo rin ang nangyari sa Sodom at Gomora at sa mga kalapit na bayan nila. Katulad ng mga anghel na iyon, gumawa sila ng lahat ng uri ng kalaswaan, pati na ng kahalayan sa hindi nila kauri. Pinarusahan sila sa walang hanggang apoy bilang babala sa lahat. Ganyan din ang mga taong nakapasok sa inyo nang hindi ninyo namalayan. May mga pangitain sila na nag-uudyok sa kanila na gumawa ng kahalayan sa sarili nilang katawan.
At dahil din sa mga pangitaing iyon, ayaw nilang magpasakop sa kapangyarihan ng Panginoon at nilalait nila ang mga makapangyarihang nilalang. Kahit na si Mikael na pinuno ng mga anghel ay hindi nanlait ng ganoon, sapagkat nang makipagtalo siya sa diablo kung sino sa kanila ang kukuha ng bangkay ni Moises, hindi siya nangahas umakusa ng may panlalait. Sa halip sinabi lang niya, "Sawayin ka ng Panginoon." Pero ang mga taong ito'y nanlalait sa mga bagay na hindi nila naiintindihan. Tulad ng mga hayop na hindi iniisip ang kanilang ginagawa, wala silang ibang sinusunod kundi ang likas na damdamin nila na siyang nagdadala sa kanila sa kapahamakan. Nakakaawa ang sasapitin ng mga taong ito dahil sinunod nila ang ginawa ni Cain. Tinularan din nila si Balaam dahil kahit alam nilang mali ang ginagawa nila, patuloy pa rin nila itong ginagawa dahil nasilaw sila sa salapi. At tulad din ni Korah, naghihimagsik sila laban sa Diyos, kaya sila ay parurusahan ding tulad niya. Ang mga taong ito'y nakakasira sa pagsasalo-salo ninyo bilang magkakapatid sa Panginoon. Ang tanging habol nila ay kumain at uminom, at hindi sila nahihiya sa ginagawa nila. Wala silang iniisip kundi ang kanilang sarili. Para silang mga ulap na tinatangay ng hangin, pero wala namang dalang ulan. Para rin silang mga punong kahoy na walang bunga sa kapanahunan nito. Binunot pati ang ugat at talagang patay na. At kung paanong nakikita ang bula ng malalakas na alon sa dagat, nakikita rin ang mga gawa nilang kahiya-hiya. Para rin silang mga ligaw na bituin. Itinakda sila ng Diyos para sa napakadilim na lugar at mananatili sila roon magpakailanman. Si Enoch sa kabila ng ikapitong henerasyon mula kay Adan ay may propesiya tungkol sa kanila. Sinabi niya, "Makinig kayo, darating ang Panginoon na kasama ang libo-libo niyang mga anghel para hatulan ang lahat at parusahan ang mga hindi kumikilala sa Diyos dahil sa masasama nilang gawa at masasakit na pananalita laban sa Kanya." Ang mga taong ito na sumasalungat sa katotohanan ay mareklamo, mapagpuna, at ang tanging sinusunod ay ang masasamang hangarin nila. Mayabang sila sa kanilang pananalita at nililinlang nila ang mga tao para makuha ang gusto nila. Mga payo at babala. Ngunit lagi ninyong tandaan, mga minamahal, ang sinabi ng mga apostol ni Hesukristo na ating Panginoon. Sinabi nila, sa mga huling araw darating ang mga taong mapanlait na ang tanging sinusunod ay ang masasama nilang hangarin.
Sila ang mga taong gumagawa ng paraan upang masira ang pagkakaisa ninyo. Makamundo sila at wala sa kanila ang banal na espiritu. Ngunit mga minamahal, magpakatatag kayo sa inyong banal na pananampalataya. Lagi kayong manalangin sa tulong ng banal na espiritu. Manatili kayo sa pag-ibig ng Diyos habang hinihintay ninyo ang buhay na walang hanggan na ibibigay ng ating Panginoong Hesukristo dahil sa awa niya sa atin. Maawa kayo sa mga nag-aalinlangan. Tulungan ninyo ang iba na maligtas sa kaparusahan, na para bang nagliligtas kayo ng isang bagay na masusunog na. Maawa kayo kahit sa mga taong napakasama, pero mag-ingat kayo sa masasama nilang gawa. Kasuklaman ninyo kahit na ang damit nilang nadumihan ng kasamaan nila. Papuri at pasasalamat sa Diyos. At ngayon, purihin natin ang Diyos. Siya na makakapag-ingat sa inyo upang hindi kayo magkasala, at makakapagdala sa inyo sa kanyang harapan ng walang kapintasan at may lubos na kagalakan. Siya lang ang Diyos at ating tagapagligtas sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. Sa Kanya ang kapurihan, karangalan, kadakilaan at kapangyarihan, mula pa noong una hanggang ngayon at magpakailanman. Amen.
Sa pagtatapos ng sulat ni Hudas, paalala ito sa atin na sa gitna ng kaguluhan ng mundo, sa ingay ng maling aral, tukso at paglayo sa katotohanan, hindi tayo kailanman iniwan ng Diyos. Tayo ay tinawag, minamahal at iniingatan niya. Ang ating bahagi ay manatiling matatag, manalangin, magtulungan at magpakatapat sa pananampalataya. At sa kabila ng ating kahinaan at pagkukulang, ang Diyos ang siyang may kapangyarihang mag-ingat sa atin upang hindi tayo matisod. Siya ang nagtataas, nagliligtas at nagbabalik ng apoy sa puso ng bawat lumalapit sa Kanya. Naway paalalahanan tayo ng sulat ni Hudas na sa dulo, ang tagumpay ay hindi nakasalalay sa ating lakas, kundi sa katapatan ng Diyos at sa Kanya, sa iisang Diyos, ating tagapagligtas, mapasa Kanya ang lahat ng karangalan, kapangyarihan at papuri, ngayon at magpakailanman. Amen. Maraming salamat sa pakikinig sa salita ng Diyos. Naway ito ay maging liwanag at lakas sa iyong araw. Kung ikaw ay napagpala, pindutin ang like, i-share ito sa iba at huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang mga aral at pagninilay mula sa Bibliya. Pagpalain ka ng Panginoon.